Ayun, pauwi na nga po pala kami. Bago pa dumating yung mga magagandang chicks ng Green Lions. Tigman. Ayan sila nasa baba, nasa lubid. Ayan po sila, ang gaganda nila. Sana all. Dati pangarap ko magkaroon ng foreigner, kaso wala eh. Hanggang pangarap na lang siguro. Parang ayaw ko nga umuwi dyan eh. Parang gusto ko pang magpaiwan. Kasi kinagabihan pa lang, nag-iisip na ako ng sana may foreigner doon na pagdating namin sa Estrella Falls. May dumating nga kaso pauwi na rin kami. Sayang. Mapapalaban sana tayo mga English. Ayan po ang sexy nila, ang puputi. Ang sarap mahalin. Wow. Daw mango-mango bago lang nakakita ng foreigner. Wow! <laughs> Bago pa sila dumating, pauwi na ako. Sayang. Ilan sila, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Grabe. Sana all. Papa Doll.